Picture si na, Pitcher! <laughs> ah, na si Kuying? Ayan, hi! Saka, Saka dilem, mo, pa, po, mo po, po, yan. Okay, okay. <laughs> Ay, elan na! Ito na si Kuying. Ito na si Cholen. Sa ilalim ng Mangia. ying picture ah! <laughs> Dali ate, ina impact ha? Si Chor. Your... Hi. Kayo, Papa. Dala mo. Ay, may hey. Ay, si Mama. Hey, kadili. <laughs> Ay, may ah. uh, blah, blah. hi kadili. Ayan ba Ay. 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 woh eh eh ai kala bau ai ai kala bau Asa'y <laughs> picture! Hello. Piju, piju. <laughs> ah! <laughs> Wala! Biyeng! bijo Kadi. Kaadi. Ngay! Ngayon Ah! Walang likha pa sa Macau. Oh, matutuwa na na may papa mo nito ito. Picture picture!

Ni pa isandar no. Ah! Ayaw na not in na tinda mood na oh. huying! ano ba 'yan? Bato? Picture picture. Ang uso na naman.